Nagpapatuloy po ang paghahatid ng G M A News T V ng mga pinakamahalagang update kaugnay na bagsik ng Bagyong Glenda. Ito po ang News T V Live. Nakatakdang simulan ngayong hapon ang clearing operation sa mga kalsada sa Navotas. Mahigit apat na raang pamilya naman sa ngayon ang nananatili sa walong evacuation center sa lungsod. May report si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, Chino, sa kasalukuyan nga ay nagpapatuloy ang clearing operations ng Engineering Office ng uh, lungsod ng Navotas. Kaninang sa pagitan ng alas siyete hanggang alas nuwebe, Chino, naramdaman ang hagupit ng bagyong uh, Glenda dito sa Northern Metro Manila. Ang nakikita niyo pong yan ay nasa bahagi ng uh, Bagong Bayan North, isa po sa mga coastal barangays dito sa Navotas. At tulad na nakikita ninyo, hindi umubra no, yung mga pabigat na inilagay ng mga residente sa kanilang mga bubong at tagliparan pa rin ang kanilang mga yero. Yan naman, Chino, yan naman ay nasa bahagi ng sa gilid lamang ng City Hall ng Malabon. May ilang mga nangahas na pumasada mga jeep pero halos matigil din ang kanilang mga biyahe. Ayan, tulad na nakikita ninyo, sa lakas po ng hangin, inangat yung kanilang mga hood at halos hindi na sila makausad na para bang pinipigilan sila ng malakas na hangin. Yan po nagtagal ng uh, may isang oras sa pagitan ng uh, alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga kanina at maging yung ilang bahagi ng uh, yero ng City Hall, ayan, tulad na nakikita ninyo, ay uh, nagsipagliparan din. Yung mga motorsiklo, mga bisikleta, talagang uh, lalong wala hong laban sa lakas ng hangin ng uh, Bagyong Glenda. Yan naman ay uh, bahagi pa rin ng uh, Bagong Bayan North, yung mga natanggalan ng uh, bubong ng kanilang mga tahanan. Meron pa rin ma- mga nanatili, Chino, sa kanilang tahanan dahil binabantayan ang kanilang mga gamit. Bagamat yung ilang mga miyembro ng kanilang mga pamilya, lalo na yung mga bata, ay pinalikas na sa walong evacuation centers dito sa lungsod. Alas uh, alauna, imedya kanina, Chino, ng uh, tumaas ano, yung uh, tubig ng Manila Bay dahil uh, high tide. Nakatakda talagang high tide. Naging magandang balita ang pagtigil ng malakas na hangin at ulan ng mga oras na yon dahil uh, pag nagkataon, eh, masamang combination niya nika nga sa, sa sitwasyon dito sa Navotas. Pero sa kabutihang palad po sa mga oras na ito ay uh, pahupa ng baha at yung uh, four hundred twelve families na naitala kanina sa iba't ibang evacuation centers ay nagsisimula na itong magsiuwian sa kani-kanilang mga tahanan. At yan po ang latest na sitwasyon mula dito sa Navotas. Balik sa'yo, Chino.
Ivan, alam natin inaalam pa ng mga otoridad ng pamahalaang lungsod ng uh, Navotas kung uh, ano talaga ang pinsala nitong uh, dulot ng uh, Bagyong Glenda. Pero may balita na ba tayo kung uh, balik sa normal na ang uh, pasok o mga eskwelahan bukas?
Uh, Chino, hindi pa natin na uh, masasabi yan sa ngayon dahil uh, kanina nakausap natin si Mayor John Ray Tiangco. Ang priority nila ay ang kaligtasan ng mga residente kaya hindi muna nila pinapauwi talaga yung mga uh, nagsilikas na nananatili ngayon sa iba't ibang mga paaralan. Pero pag uh, gumanda na ang uh, sitwasyon, na-clear na ang mga kalsada uh-huh. at naibalik na ang kuryente, ay uh, ipagpapatuloy daw agad ang klase dito sa lungsod, Chino.
Okay, may good news rin pala naman mula dyan. Maraming salamat, Ivan Mayrina.